Ayun, pinakamaganda.
Kailangan, kailangan siguro natin magpatalo para sa mga plano.
Magandang plano, magpalit ka na ng trainer. Ayun, pinakamaganda yan. Pinakamaganda, palitan natin yan si Kuya Lods. Uh, natalo mo daw yung laban, putay. <laughs>
Hindi naman ang ang, ang kamali kasi ako sa ano, sa Tagalog ko doon. Ang
Yung mali. Mali ka naman lahat. <laughs>
ang ano ko lang naman na siguro yung kumbaga natalo tayo, siguro may mga plano si Lord, si Lord na mas marami, mas higit pa ba na yung mga kalaban na yung mga hindi po hindi ano ba, hindi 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 lumaban sa iyo ba, baka lumaban na sila.
Ang Diyos. Oo. Uh, hindi, hindi lumaban. Ah, huwag ka na magpaliwanag. <laughs> Kahit isang beses, hindi ko pwede pagpapalit yung karangalan ko sa halagang salapi lang yan. Yun ang nag-iisang angas ng Pinas na wala sa uh, pira, salapi, na para ibenta yung laban. Gano'n lang halaga na yan? Ha? Ito yung masasabi ko, karangalan kong manalo. Dala ko ang bandera ng Pilipinas.
Pero kitang-kita naman nila tol, na hinahabol mo talaga yung kalaban.
Hmm. Bakit nagsabi ka na ilaglag?
Hindi.
Ano ba sinabi mo?
Wala akong masabi nila nilagay.
Sabi mo daw, magpatalo daw.
Na ano, nagkamali lang ako doon sa ano, sa Tagalog ko. Pero yung punto ko doon, yun nga, siguro ganun yung nangyari sa amin, natalo kami. Siguro yun nga, may may, may mas malaking plano pa si ano, si Lord.
Magandang plano, magpalit ka na ng trainer. Ayun, pinakamaganda yan. Pinakamaganda, palitan natin yan si Kuya Lods.
Balikan.
Sino gustong ano, sino gustong pumalit kay Kuya Lods, guys? Palitan na natin to. Sobra na kasing daldal eh. Iba-iba yung mga pinagsasabi.
Dapat pag kumuha ng ano tol, trainer, yung mga walang bahay para makapagpatayo din sila ng bahay, makatulong ka ba?
Hindi. Hanapin, kuha ko ng trainer, ano, yung yung para yung yung walang trabaho, para naman para naman makatulong tayo, para magiging mansion din yung bahay ni Kuya Lods.
Yung walang pambahay para makatulong ka. Yung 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 yung
Kasi alam nyo naman guys, yung mga kasabayan kasi ni Kuya Lods, yung iba wala pang bahay, tapos una pa ni Kuya Lods, tapos wala,
wala pang bahay. Nauna pa. Na, napa sa abroad ha. Nasa abroad pa nag-trainer, nag-trainer ha.
um, yun. Iba kasi yung mga Pilipino, yung sa akin lang kasi, yung mga Pilipino kasi wala eh, tayo-tayo lang nagsisiraan.
Ang dami kasing inggit sa akin sa totoo lang.
Kaya dami, ano yan eh, inggit yun yung tawag yan eh. Kasi alam nyo naman kasi, kung naiinggit ka or na ano ka sa tao, hindi naman yan kailangan iinggitin mo eh.